Mga dahilan ko kung bakit pinili ko ang Poland instead of Canada o USA.
Ankol Joe.
Una, affordable cost of living. Ang Poland ay kilala sa mas mababang gastos ng pamumuhay kumpara sa Canada at USA. Ito ay nangangahulugan na mas maliit na bahagi ng sweldo ang mapupunta sa mga pangunahing gastusin tulad ng upa ng bahay, pagkain, at transportasyon. Pangalawa, labor market demand. Ang Poland ay may mataas na demand para sa mga manggagawa, lalo na sa mga sektor ng manufacturing, IT, at construction. Ito ay maaaring magbigay ng mas maraming pagkakataon para sa mga tulad ko na makahanap ng trabaho. Pangatlo, simplified visa process. Ang proseso ng pagkuha ng visa papunta dito sa Poland ay mas mabilis at mas simple kumpara sa Canada at USA. Ang mga dokumento at requirements ay mas konti at hindi gaano kakomplikado. Pangapat, rich culture and history. Ang Poland ay mayaman sa kultura at kasaysayan na naging kaakit-akit sa tulad ko na migrante na interesado sa European history at lifestyle. Panglima, language opportunities. Sa Poland, maraming mga kumpanya ang gumagamit ng English bilang secondary language, lalo na sa mga multinational companies. Kaya't mas madali para sa mga hindi marunong ng Polish na magtrabaho dito. Sa Canada at USA, bagamat English ang pangunahing wika, maaaring mas mataas ang expectation proficiency. Pang-anim, work-life balance. Ang Poland ay kilala rin sa magandang balanseng work-life environment na nagbibigay ng sapat na oras para sa personal na buhay at pagpapahinga. Ang pagpili ng bansa ay nakadepende sa iba't ibang personal na kadahilanan tulad ng mga pangarap, layunin, at kasalukuyang sitwasyon ng isang tao o individual. Ang mga nabanggit ko na dahilan ay ilan lamang sa mga maaaring isaalang-alang ng isang tao sa paggawa ng desisyon.
Sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Poland, sana makatulong itong video na ito. Ito po si Ankol Joe, laging nagsasabing, ingat po kayo lagi. Peace.
Ankol Joe.